Ang iminungkahing Mindoro-Batangas Super Bridge ay nasa mga yugto ng konsepto at pagpaplano hanggang sa 2025, na walang konstruksyon o timeline para sa pag-aproba sa lugar. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ang San Miguel Corporation ay dati nang nagpakita ng interes at nagpakita ng mga plano, kasama ang Department of Public Works and Highways, DPWH, na napansin ang kahalagahan nito para sa paglago ng ekonomiya at pinabuting logistic. May ilang mga Mindoreño ang umasa na magbibigay ng update si Pangulong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address, SONA, noong nakaraang taon at ngayong 2025 tungkol sa dati nang naipanukalang Batangas-Mindoro Super Bridge. Subalit hindi man lamang nabanggit ni PBBM ang tungkol sa matagal ng pangarap ng mga Mindoreño na Super Bridge na magdudugtong sa mga isla ng mainland Luzon at Mindoro. Nauna na itong isinama sa mga Priority Public-Private Partnership PPP ng kasalukuyang gobyerno. Matatandaang ipinangako pa ito ni BBM noong nangampanya siya sa Calapan City noong April 2021. Ang Batangas-Mindoro Super Bridge ay may habang 15 kilometro na magkokonekta sa isla sa Luzon. Ito ay dadaan sa Verde Island Passage at naglalayong mapaunlad ang kalakalan at turismo sa Timog Katagalugan kasama ang rehiyong Mimaropa na bumubuo sa dalawang probinsya ng Mindoro, Romblon, Marinduque, at Palawan. Iba't ibang panukala at disenyo ang lumabas, kabilang na ang konsepto ng floating bridge ng isang grupo ng Malaysian investors at kamakailan ng San Miguel Corporation, SMC, ng bilyonaryong si Ramon Ang. Sa panukala ng SMC, nagkakahalaga ng 18 bilyong pesos, o $322 million ang tulay na bubuuan sa loob ng 5 taon. Matatandaan na buhayan ang pag-asa ang mga Mindoreño nang mag-post ng mga larawan sa kanyang Facebook account noong November 2022 si Governor Humerlito Dolor kasama si SMC President and CEO Ramon Ang. Nag-usap ang dalawa kasama ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways, DPWH, para sa plano ng Super Bridge at ilang pang proyektong pangkaunlaran para sa lalawigan.
Mismong DPWH Mimaropa ang nagpaliwanag kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa nasisimulan ang proyekto. Ayon kay DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, ang napakalaking perang kailangan ang isa sa dahilan ng pagkaantala ng proyektong ito. Napakatindi rin anya ng hamong teknikal lalo na sa malalim na bahagi ng Verde Island Passage. Itinuro din ni Pacanan na ang yugto ng disenyo lamang ay puno ng mga hamon na nag-aambag sa pagkaantala sa pagsisimula ng proyekto. Hanggang sa ngayon ay patuloy ang pag-aaral at pagbabalangkas ng final design na gagamitin sa Batangas-Mindoro Super Bridge. Ang Batangas-Mindoro Super Bridge ay nahahati sa dalawang bahagi, ang 6.4 kilometrong segment mula Ilijan, Batangas City hanggang Verde Island, at ang 4.4 kilometrong bahagi ng tulay mula Verde Island patungong Sinandagan, Puerto Galera. Subalit may mga usapan kamakailan na sa halip na sa Puerto Galera ay sa Calapan City na direktang papondo ang dulo ng tulay. Walang duda na ang Super Bridge ay magdadala ng kaunlaran lalo na sa lalawigan, habang pinag-aaralan ang disenyo at posibleng masamang epekto sa ating kalikasan, lalo na sa Verde Island Passage. Subalit tiniyak naman ng SMC na magsasagawa sila ng Environmental Impact Assessment at makikipagtulungan sa mga lokal na pamayanan ng kapaligid dito. Ang tulay ay naglalayong magbigay ng isang mas mabilis at mas mahusay na transportasyon ng mga kalakal at mga tao, mag-udyok ng paglago ng ekonomiya, lumikha ng mga trabaho, at mabawasan ang mga oras ng paglalakbay kumpara sa mga serbisyo sa ferry. Verde Island Passage ay nagtatanghal ng mga natatanging hamon sa engineering, sa mga kalaliman ng tubig mula 10 hanggang 300 metro. Ang mga tradisyonal na pamamaraan ng konstruksyon ng tulay ay hindi praktikal para sa karamihan ng ruta. Ang tulay ay naglalayong magbigay ng isang mas mabilis at mas mahusay na transportasyon ng mga kalakal at mga tao, mag-udyok ng paglago ng ekonomiya, lumikha ng mga trabaho, at mabawasan ang mga oras ng paglalakbay kumpara sa mga serbisyo sa ferry. Samantala, ang Roma Point Bridge, isang 5 bilyong pesos Priority Infrastructure Flagship Project IFP ay naghanda na maging pinakamahabang tulay sa Calabarzon, na sumasaklaw sa 1.7 kilometro upang e-konekta ang mainland Quezon sa Alabat Island sa pamamagitan ng Maharlika Secondary Road, MSR, Junction Canda Honda Gua Roma Point Road.
Ang Panda Honda Gua Roma Point Road ay isang lokal na pinondohan na proyekto na makakonekta sa bayan ng Lopez at bayan ng Alabat. Ito ay isang malaking bagay para sa mga residente dahil ang Alabat ay isang malaking isla. Kapag naikonekta na ito, ang mga dati nang gumamit ng barko ng tubig ay makakapunta sa Alabat Island mula sa Lopez gamit ang tulay. Noong April 2025, ang proyekto ay umabot sa na 88.85 na porsyento na pagkumpleto batay sa 2.5 billion pesos sa pinakawalan na pondo. Ang Calabarzon Regional Project Monitoring Committee, RPMC, ay nagsagawa ng inspeksyon sa site noong ika-24 ng Abril upang magtaguyod para sa matagal na prioritization at pagpopondo sa pamamagitan ng Kagawaran ng Public Works and Highways, DPWH, panukalang panrehiyong budget at plano sa pamumuhunan sa rehiyonal. Ang proyekto ay naglalayong pagbutihin ang mga kalsada sa pag-access, lalo na mula sa Alabat Island, Alabat, Perez, at munisipyo ng Quezon at matugunan ang mga panganib sa kaligtasan na may kaugnayan sa terrain sa panahon ng pagpapakilos ng kagamitan. Sa mas mahusay na pag-access sa mainland, ang mga lokal na producer ay maaaring dalhin ang kanilang mga kalakal sa mas malaking merkado ng mas mabilis at epektibo ang gastos, sa gayon ay madaragdagan ang kanilang kita at kompetisyon. Kapag nakumpleto sa pamamagitan ng 2030, ang tulay ng Roma Point ay makabuluhang mapahusay ang koneksyon, kalakalan, turismo, at pag-unlad ng agrikultura sa lalawigan ng Quezon at ang mas malawak na rehiyon ng Calabarzon.